Lalabas muna, maglalakad-lakad lang. Dahil Pasko ngayon, subukan nating mag magbaklay, maglakad dahil ano eh, Pasko. May nakita akong saging guys na ang haba, maliliit ang bunga. Kakaibang saging to. Ayan oh. Ang liliit ng bunga. Ganyan lang, yan, ganyan lang yan siya kalaki. Hindi na lalaki yung bunga na yan. Mahaba. Palabas na tayo. Umulan-ulan. <clears throat> Ayan. Makulimlim ng langit. Palabas na tayo ng highway. Umulan na talaga. Lumakas-lakas na yung ulan. Talagang mababasa ka na nito pag wala kang dalang payong. Exercise lang to, kumbaga exercise, pampawala ng taba sa katawan. Kasi lagi tayong kumakain lagi ng mga matataba. Kaya exercise muna tayo. Maulan-ulan na naman. Pasko. Okay, palapit na tayo sa stoplight. Kailangan lang eh, exercise lang tayo dahil para mawala yung mga taba-taba sa mga katawan. Ayan, may kasama pa ako ang aso. Oh. Tumatakbo siya. Oh. Kailangan nating bilisan ng patakbo ng motor dahil baka maabutan tayo ng stoplight. Green, eight, seven, six, five, four, three, two, zero. Wala na. Pag mga ganitong okasyon, bihira lang o madalang lang talaga ang nagbubukas o may nagbubukas na mga Nagtatrabaho or lang lang talaga, wala talagang nagbubukas halos ng mga tindahan dahil Pasko. Bihira ka lang makakita na may nagtatrabaho ng Pasko. Gaya niyan, yung burgera na yan. Ah, nagbukas sila kahit Pasko. Umulan na talaga na malakas. Masyadong mamingaw ang daan, wala ga, walang gaanong ngayong mga walang gaanong sasakyan. Madalang lang. Ayan o. Ito ngayon ang kalagayan ng panahon, maulan-ulan. Kailangan talaga meron kayong kapote o raincoat o payong man lang na pwedeng gamitin kung magala-gala kayo sa labas dahil maulan ngayong Pasko. Maraming gumagala ngayon eh dahil Pasko. Eh, yung iba baka napagod kagabi, hindi hindi na gumala, lalo na ngayon umulan pa. Talagang ingat lang talaga lagi tayo sa ating pagbiyahe. Merry Christmas to all. Merry Christmas sa inyong lahat. Uwi na tayo dahil tapos na tayong mag-walking kahit maulan-ulan ng panahon. <clears throat> May pa rin palang nagbubukas ng mga establishmento ng mga tindahan. Maaga pa lang pala, kaya sarado pa. Wala nang Pasko-Pasko sa panahon ngayon. Marami pa rin nagtatrabaho, nagtitinda. Kahit maulan-ulan ng Pasko ngayon, marami pa rin gumagala. Marami pa rin lumalabas na mga masyal. Yun, oh. Busina na. Okay. Sana huwag niyong kalimutan mag-follow and like and share lamang po palagi para updated kayo palagi sa ating mga video. Maraming salamat sa inyong lahat. Merry Christmas and advance Happy New Year sa lahat-lahat ng mga Pilipino sa amang sulok ng mundo.
Mapapilipinas ka man, sa ibang bansa ka man, Merry Christmas sa inyong lahat. Naway mag-ingat kayo palagi. Naway pagpalain tayo at bigyan pa tayo ng mga biyaya. Dito naman nagtatapos ang ating vlog for today. Walking distance away.
Yeah.